Aminado si Senadora Imee Marcos na tila hindi natupad ng binuo niyang UniTeam ang pangako nito sa mga mamamayang Pilipino.
Taas ang tayog ng pangarap namin na magkakaisa ang bansa, na wala ng politika na isasantag, isasantabi ang bardagulan, ang lumang politika na napaka-toxic. Wala na yon. Yun ang iniisip namin, eh, north and south, solid na solid. Ang dami-dami namin pangarap, mag-uunlad ng Pilipinas. Nako, wala pala nangyari, kundi ayan, bumalik nga sa bulok na politikang away ng away.
Kaso nito, sinabi ni Marcos na tila nanghihinayang siya sa tatlong taon ng administrasyon na naubos umano sa pamumulitika at maging paghihiganti. Pero giit niya, positibo naman siya na may pag-asa pa para nga sa natitirang tatlong taon.
Ang akin kasi, napakaswerte na naming pamilya, binigyan kami ng pagkakataon ulit na makabalik at uh, linawin ang uh, tunay na legacy, ika nga, ng aking ama. Eh ngayon, eh, parang uh, nasasayangan ako dahil eto nga, tatlong taon na, eh, nauubos ang panahon sa politika, sa paghihigante. Mga magandang iniwan ng aking ama, sana itinuloy, sana tutukan pa rin natin yan. Sana hindi pa huli, may tatlong taon pa naman na habulin pa rin at maiwasto ng aking kapatid. Sana isantabi yung mga uh, sino-sino dyan na nag-a-advise at uh, siya ang uh, magsabi dahil yan ang turo ng aking ama.
Hinikayat naman niya ang publiko na gamitin ang linggong nito o ang Semana Santa para magmuni-muni at ipagdasal na maiwasto ang mga pagkakamali sa bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.